Alive na po kami. Dito kami sa gitna ng laot.
Pwede naman kahit na hindi mo i-open yung kan, nag-live ka sa, sa picture tapos video.
Ganyan. Ganyan lang. Di,
Tapos saka mo na ipasa pag nandun na yung may load na.
hmm. Dito kami ngayon sa laot. Sa gitna ng dagat. First time namin.
Nabibi, nabibitin ako rito sa alambat eh.
Oo nga, dapat pala. Habaan pa natin. Di. Text time na lang. Ganyan talaga pag first time, syempre.
Nagkape ako ngayon eh.
Ha?
Nagkape ako pag bago ako umalis.
Ah, kaya, kabuti di ka kinabagan. Saka mamaya na pag-uwi.
Mapait, mapait yung kape ko. Hindi ko, hindi ako nagmamatamis. Kuha, gamot yung kape pala.
Ako mamaya.
Nakuha ko sa Facebook. Huwag lang yung matamis daw.
Oh. Oh, yung puro lang kape.
Oo.
Black coffee lang. Ayun, pero dalawang beses na ako nagkakape kasi isa umaga, isa sa... Minsan isang beses na nga lang eh. Kasi lakas makaano sa sikmura eh, acid. Lakas umubo nun ah. Rinig na rinig yung ubo rito. Aurora, alas kwatro.
Yan, dito pwede tulog gano'n.
Yeah, sige, tulog ka muna.
Ang aga.
Bantay mo. Eh, paano pag dumikit siyang boya? Nagdikit-dikit.
Ayun, ang, yung pagpangit ang daloy talaga na ba?
Dapat magkahiwa-hiwalay yan, di ba?
Oo.
Kaya nang babantay.
Ay, sabi ko kung may sapaw tayo, tutuwid yan eh. Lalayo yan eh.
Oo. <clears throat> Ah, pagka nakatiba, nakatiba tayo ng maraming isda. <laughs>
Sana, grasya. Buenamano.
Pag nakatiba tayo ng maraming isda. Yung merong lamang, di ba merong isda na merong ano? Ang tawag din? May ginto sa loob. <laughs> Nakaka, nakahuli ka na ba ng gano'n? Yung isda na merong ano sa loob?
Mga, mga peking, ay, peking yan eh.
Palaman.
Posible. Nakuha ko yan sa Facebook eh.
Yung, hindi yung nakakakain sila ng ano eh, di ba? Nakaka, mga nahulog sa dagat.
Tinitanggalan pa ng bituka, tapos pinapakita ito, oh.
Kaya nga,
Tikita niyo itong, wow.
yung malalaking, yung malalaking isda yun eh, yung mga nahuhulog sa dagat na nakakain nila yung mga basura. Yung iba nga plastic eh. Swerte mo na kung nakain ng isda, yung mga may alahas, gano'n. Kaya pera.
Alas kwatro na. May rinig na yung ano, no? Narinig dito yung nagkakantahan. Aurora. Nagdada, ano? Ano ba, misa ba yan, Aurora? O dasal lang?
Dasal, may dasal lang yan.
Dasal lang.
Dati eh, yung Aurora, nagpapasyal hanggang Sabang yan eh.
O, di ba naglalakad sila?
Oo, oh, nagkaka ito eh.
Parang prosesyon.
Parang nasa simbahan lang sila eh.
Oh, wala, baka, ano kasi sa panahon kasi. Huminto yan nung nagka-pandemya eh. Dati noon, nung bago pa lang kami rito, akala namin nagpuprosesyon na madaling araw. <laughs> Sabi ano ba yung prosesyon sa madaling araw? Pala, Aurora pala yun.
Bili ka rin ng nylon sa yung sinabi ko yung sing, mga singkwenta ang laki, yung isang dalawang rolyo.
Alin? Ah, isang, isang rolyo.
Kasi magtatali ako rito ng kawayan niya, suka ng oo.
Ayun nga, poste nga. Pang-ilaw.
Eh, pang pang sa lambat eh na.
Lambat. Ah, hatakan.
Oo, pang pang kuha na pang tawag diyan. Wala wala pala kunyari marami marami tayong huli.
O kaya nga yung panghatakan.
Pag marami tayong huli dito.
Oo, may makakayod sa bangka, no?
Oo.
Yun nga, yung poste nga.
Pwede kung halimbawa marami tayong huli, di, dalhin natin doon. Wala, kaso malaki ang
Uy, may tumalon.
ano, malaki ang kuan, malaki ang hunas ngayon eh.
Hmm.
Side.
<clears throat> Hanggang magliwanag na kami rito.
Eh, pangit ang daloy ng kuan, no? Yung dulo, ayun yung dulo, oh.
Yung ano, current.
Papalapit na, oh.
Yung current ng dagat. Hindi maganda.
Hindi na.
Dapat tagahatakan yung tatlong boya, no?
Oo. Ang hahat, ang hahatak na yung dulo.
Yung dulo, no?
Kasi magaan ang dulo eh.
Para may straight sila.
Ay, yung dulo, pumupunta rito, yung gitna, oh.
Oo.
Kailangan kuan talaga yung tuwid eh. Okay lang kahit na hindi tuwid masyado, basta mala, mala, kuan yan.
Basta ma- wag lang magdidikit-dikit.
Nag-letter L na.
Kaya nga, wag lang magdidikit-dikit yan.
Oo. Eh, si Ernie, may sapaw yan eh.
Ayos na, pag ganyan talaga, pag first time. Ngayon, malalaman natin kung ano yung mga dapat natin uh, i, ano, i, tawag doon? Adjust. Nag-a-adjust pa tayo eh. Adjustment period. Salamat, J B. Shout out sa inyo dyan. New York.
Kailangan tahimik lang, ano. Hindi pwede magdaldal na magdaldal dito, kaya boy.
Doon, doon ko na ikwento sa, sa ano.
<laughs> Baka may makarinig.
No, narinig ka na.
Ha? Hindi, yung ano, di sa dagat.
Huwag mo, huwag mo nang banggitin yung ganun.
Mga, kaya nga,
Nakita mo sa video yung yung pit healer, yung bata ba?
hindi, hindi na ako nanonood ng mga ganun. Marami na ako nakita ganyan nasa palabas eh.
Niwala sa, ako niwala talaga sa kanya, doon lang ako naasar yung yung kinalaban siya ng pare din.
Oo.
Tapos eh, kasi na, nagalit yung pare dahil sinabihan niya yung Diyos daw hindi na hindi na babalik.
Ayun nga, hindi maganda yung mga ganun.
Hindi ko nagustuhan yun eh.
Hmm.
Ay, hindi na ako nag-comment.
May mga faith healer na ano talaga.
Ah, nakakagaling talaga, nakakagaling talaga.
Meron talagang totoo, meron peke eh. Marami na ako nakitang ganyan eh.
Sa Diyos daw siya, pero hindi na raw babalik ang Diyos.
Kaya, marami na ako nakitang ganyan, mga faith healer. Fake healer.
Pero dami talaga yung, yung nagpila.
Hmm.
Daming pumila.
Saan lugar?
Kuwang sa Cagayan.
Ah, layo. Di Oro, dito?
Bisaya eh.
Ah, Mindanao?
Oo. Dina, dina, dinadayo nga, makita talaga sa video. Kala mo.
Hmm.
Kaya binawalan siya ng kuwan, ng D H O. Kasi wala, hindi na kumikita yung ospital.
Ah, hospital, oh, sa kanya na pumupunta.
So, totoo naman talaga yung na, nasa nasa hospital ka na, ilang ilang ka naka, naka-confine doon.
Hindi kasi siyempre, nababayad, yung babayad gastos ka sa hospital, tapos di ka naman gagaling.
Oo.
Doon ka na lang sa faith healer. Mga albo, eh, kasi yung mga albularyo naman, mga dati pa yan eh.
Tulad kay katulad kay yung nakabili ng lupa dyan sa tapat natin, si Billy, si Abuime.
O yun, di ba?
Ilang umabot umabot ng ilang kuwan yun, buwan.
Si Emilio lang nagpa, nagpagaling. Si Emilio lang nagpagaling.
Oo.
Doon niya nalaman.
Laki na ng ginastos na sa Cebu.
O Cebu, balik-balik.
Tapos kay Emilio, tuba lang yata binayad.
Nagpaihaw ng baboy.
<laughs> Ayaw.
Sila lang kumain, sila kala. Hindi mo lang nag-imbita.
Sa ibabaw, yun yata yung ano eh.
Hindi mo lang nag-imbita.
Yun yata yung bumili ng manok sa akin sila ano. Nag-ihaw din sila ng manok.
Sila Litoy yan, Litoy.
Ayun nga.
Si Litoy, hindi ko, ayaw ko naman talaga ng barkada sila.
Ay, shh, nakalive tayo. <laughs> Nakalive.
Ha, hindi. Na, makikita sa Facebook yan.
Oh, ay, bagay, di ko naman print yun eh.
Hindi ko naman pwede yan. Eh.
Hindi, minsan kasi yung pag sa ano, hindi naman nila na pinapanood lahat eh. Pagka mahaba yung video, diba, nag-live ka sa Facebook, yung umpisa lang ang panonoodin yan.
Hmm. Pero kailangan lagyan mo, tapusin nyo hanggang dulo. Doon nyo makikita.
<laughs> Ay, pero pag live na nakano, nakanood sila ng live, ito, na, yan, mapapanood nila yung live.
Hmm.
Yung natsepuhan nila na napanood nila, ganyan. Ito. Pero pag yung ano, replay na lang, yung naka-record na lang, hindi na pinapanood lahat yan, hanggang katapusan eh. Sa umpisa lang manonood yan. Ang lakas nung ano, no? Rinig talaga pag tahimik na tahimik, rinig.
Hmm.
Hmm?
Dati hindi ako naniniwala sa mga kuwan, mga engkanto-engkanto.
Totoo yan, mga engkanto.
Ay, hindi ito.
Alam, mga masasamang espiritu yan eh.
Si tatay naman talagang niwala talaga yung, yung, kasi siya, nagpabunot kasi ng ipin si tatay.
Oh, nandito ako noon.
Al, albularyo dito.
Hinamaga yung panga niya.
Oo.
Sama, sinamahan ko pa siya doon sa may inupakan eh.
Pumunta pa talaga ng kuwan yan, nung unahan pa sa inupakan.
Oh.
Nung,
Ano yun, nagpasama sa akin yun, nagdagkot kami.
hmm.
Doon sa may, yung parang chapel lang doon sa may Bulacan yata yun. Papuntang Inupakan. Sinamahan ko yun, <laughs> nagpasama. Ba, saan samahan mo ko? Dagkot tayo. Basta naalala ko doon sa may maliit na chapel, papuntang Inupakan yun eh. Wala pa sa, hindi pa nakarating ng bayan ha. Yung Bulacan ba, ano, di, sa sementeryo yata yun ha?
Kuwan yun, tambalan yun. Sa inupakan, tambal. Ayun ang, ayun ang nini.
Ewan ko, di ko, di ko na ano yun. Ha? Di ko na, ano, basta nagpasama siya sa akin.
Ay, yung maliit na yung maliit na chapel doon, hindi naman sa talaga sa kuwan yun eh.
Oo. Oo.
Mangaga, kuwan yun, albularyo yun. Yun ang nagkuwan kay Mitimi.
Hindi ko, basta na, naalala ko lang, nagpunta kami tapos nag, ano siya ng kandila.
Di ba nakikita mo yung yung naglalako, naglalakad lagi nakahubad?
May, oo.
Anak yan.
Ah, yun ang anak.
Oo, anak anak yan.
Ta-
Kilala ni Willie yan. Eh, kasi si Mitimi, binigyan ng manggagamot rin si Mitimi.
hmm. Ano kung taon yung nagbakasyon kami. Tapos namamaga nga yung panga ni, may butas yun eh.
Tatay.
May butas dito, di ba?
Oo.
Sa panga, namamaga.
Oo. Kung kasi nagpabunot ng ipin yun yung kamay lang, yung maggamot rin.
Oo. Ah, piti, parang albularyo.
Ay, oo. Kasi si tatay talagang eh, ngayon pina, nagpakuan siya ng Iba-ibang albularyo yung nagkuhan sa kanya dahil kuhan nga yung uh.
nineteen ano siguro yun, eighty.
hindi siya naniwala sa doktor.
Oo. Sa albularyo lang siya nagpa...
Sa oh, kuna naawa raw kay tatay sa sobrang galit ko. Look, kumana ako, humiga, nag dumapa ako, nagdip, nagdipa ako sa kanya, tay, huwag kang alis, tay.
Nine... Oo.
Talagang ko talaga eh, gusto niyang kuhan talaga.
Oo. Kita ko yun. nineteen eighty-two yata yun. Nagba, iba, hindi ko lang kung eighty-two o eighty-four yun. Nagbakasyon kami. Bata pa ako nun eh. High school. Basta naalala ko yun, namaga yung pisngi niya.
Hindi, hindi eighty-four yun, hindi eighty-four.
Laki dito.
Kasi naka, hindi pa ako naka, naka-abroad nun eh.
Tapos, ha? Di ba na-abroad doon? Tapos may butas yun eh.
eighty-two ako nag-abroad eh.
Nabutasan dito sa may ano.
Ang ginawa, ang ginawa ko, sumulot ako kay ni Castro sa Spain. Ano.
Hmm.
Pinaalis ako ni, ni pumunta ako Manila. O, tapos sa, sa sabi ko kay tatay, su, sumulot ako eh kay tatay, tay, punta kami, punta kami sila nanay ang naiwan.
Hmm. Oh. Oh, wala ka nga nun eh.
Ha?
Baka nasa Manila ka nun.
O di iniwan ko sa may sakit dito.
Oh, yung nagbakasyon kami yun.
Oo.
Oh.
Ang ang kuwan ko yon, yung yung kuwan ko lang kay tatay, papuntahin ko rin dahil alis na ako na abroad po, hindi pa ako naka-abroad noon.
Wala ka nun. Oh.
Pag, pag kuwan lang ba? Di pumunta.
Sila lang dyan dalawa nun eh. Lola, Lacarda.
Pumunta, pumunta sa tatay sila nanay, eroplano. Pinamasayaan, doon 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 na kami sa may apartment sa Villanueva.
Anong taon, anong, anong mga anong taon yun?
Ewan ko, basta hindi pa ako naka-abroad, mga eighty-two.
Anong taon ka ba nag-abroad? eighty-two?
Oo.
Ah, mga eighty siguro yun.
eighty-two, eighty-two.
Kasi bata, ano, elementary ako nun eh.
O di, punta, punta sila tatay doon, doon, hindi na siya nakatanggi na dalhin ko sa ospital, sa Baclaran, yung private hospital sa Baclaran, pangalan nun.
Hmm. Hmm.
O doon, kita na infection na pala, dito.
Yun yung, yun, yun yung ano, sabi ni Lolo Jose, nagpa, gusto niya paiwan ako. Sabi, iwan dito ka na mag-aral. <laughs> Wala silang kasama nun eh. Wala silang kasama, dalawa lang sila Lola, Lola Carda. Saan dito ka na paiwan? <laughs>
Eh, napilitan pumunta sa tatay roon, hindi niya alam, pla, plano ko na to.
Sa Maynila, no? Sa Maynila.
Oo.
O, yun nga, pa, ano na yun, nakwento na sa amin yun.
Napilitan siyang punta, di, dinala ko sa ospital, hindi, hindi na nakatanggi.
Papa-opera. Papa-opera yung ano niya. Kasi,
Tapos yung opera naman, yung, yung yun nga, yung infection, tapos sinikreto ko ng doktor, sabi niya, ito, gagaling, gagaling, gagal, magaling na siya.
oh, hindi ko alam kung natapos.
Wala na yung bukol, pero may butas dito.
Ayun nga yun. Ah, may bu- yung, baka tapos na yung opera, no?
Oo, may, may oo.
Kasi may, naalala ko may butas yun eh.
Hindi siya inoperahan nun.
Hindi, hindi na.
Oo. Ito naman si Kwan, ito naman si Lorna ang nag, ano eh.
Naalala ko may butas. Sabi. Uh,
Kasi, sinikreto ko ng doktor, sabi niya, ano, gagaling tong tatay mo kasi yung gamot lang, mawawala talagang bisa ng gamot.
mm, mm.
Kasi pag may nana pag lumalabas, pero wala, wala nang kuha, wala nang, oo, kami, kami naglilinis noon.
Yun nga, oh, yun, naalala. Yun naalala ko, sinililinis niya yun eh. Nakikita ko pag nililinis yung ano, butas, sabi ko.
Eh, Sinabihan ko sa tatay, oh, si Mili, ka, kararating lang ni Mili galing Saudi.
Tapos, at tapos na pala siya maoperahan nun nung pumunta kami. Bakasyon kami.
Ngayon ito si, napa, nag, si Noy Castor ang kinuha ko, Noy, operahan doon si tatay, pero hindi naman, ano, puro yung opera niya, tatanggalin yung panga.
Hmm.
Kukuhaan naman siya dito, dito sa, yung buto niya rito sa tagiliran.
Ay, laman. Laman. Oo. Oo.
Hindi raw maano sa tatay dahil kabisado ng doktor eh.
Oo.
Eh ngayon, sinabi ko kay Noy Castor, sabi niya, sabi ni Noy Castor, ikaw nang bahala dyan po, gasto, gastuhin natin dyan, ikaw ang nandyan, ikaw ang mahala.
Specialist. Oo. Hmm.
Sinabi ko kay Lorna, kay si Mili, dumating galing Saudi eh.
Hmm.
Ay, nak na Ibarra, sinikreto pala ni Lorna si tatay na, tay, huwag kang pa-opera.
Ah, ganun.
At oh, matay pa, matay pa sa doon.
Ay, natakot. Natakot nga, natakot.
Nag, nag, eh, hindi, natakot siya, baka gumasto rin siya. Galing Saudi si Mili.
Yun nga, oh. Natakot si, na, natakot si Lolo Jose na magpa-opera.
Oo.
Uh,
Tapos doon ako nagalit sa yung, yung si, ta, si tatay nga ayaw, ayaw na magpa-opera. Doon ako nagalit yung gamot niya, hindi, hindi pala iniinom.
hmm.
Nakita ko sa likod doon sa bintana, tinapon.
Tinatapon.
Niliyasan ko talaga sa, sa galit ko.
Hmm.
O, pina, yun, umuwi na si tatay, kaya yung, yung gamot niya, yung binili, inumin talaga.
Ah. Uh,
Ayun ang kuan, yung kinamatay ni tatay, yung kuan naman niya, yung buto, yung itlog.
ah, uh, ba, los-los?
Puro panay ang tulo, panay ang kuan pa rin.
Ano, parang los-los? Los-los yata yun eh.
Luslos, oh, luslos kasi kahit na bagong kain, punta anulon, tapos mayroon pang dito sa ngi, sa daming kuan niya.
Hindi na pagamot. Lakad. Oo, rami ng ano. Kinukwento ni nanay din yun eh.
Galit ako kay Lorna noon eh.
Ba? Nagbakasyon si nanay noon, namatay yata si Lolo Jose. Bakasyon nanay ko, kinuwento sa amin yun eh. Los-los, nakalos-los daw.
Tatay talagang kuan kuan sa tatay sa albularyo talaga.
Oo, mga matatanda kasi sa, ano, sa albularyo eh. Hindi naman sila ano, sa ospital. Dati nung unang panahon, puro albularyo lang pinaniniwala.
Albularyo lang talaga. Yung, yung in-interview na albularyo sa sa, sa Davao yata yun.
Mm-hmm.
O kuha sila, naniniwala sa Diyos talaga sila. Kung hindi gagaling sa doktor, lapit kayo sa mga albularyo. Yun ang tayo ng albularyo rin. Hindi, hindi rin kami namimira.
Yung ibang dok, meron naman Doktor Albularyo, yung sa may ano, yung Liliw Laguna, doon namin din nila tatay ko, Liliw.
So,
Si Doctor Brosas, doktor na albularyo yun.
kasi yung doktor ngayon, kwartahan ka lang eh.
Laki ng santo sa bahay, no? Punta kami sa Laguna. Haba din ang pila eh. Nagpunta kami madaling araw, nakauwi kami, gabi na. Haba ng pila. Doctor Brosas. Yun yung boya namin.
May sapaw to siya, hindi, hindi siya, tayo ang lumalayo sa kanya eh.
Oo.
Kilala ko din tatay. Namatay siya, nag-abroad na ako.
Mm.